Isa si Jestoni Alarcon sa mga action star na namayagpag noong dekada nobenta dahil sa kanyang kasipagan, kapugian at karisma sa madla. Nag-iisang anak si Jestoni at pinalaki siya ng kanyang ina nung nooy nagtatrabaho bilang isang lady guard. Maagang namayapa ang ama ni Jestoni sa mura niyang edad. Gaya ng maraming karaniwang mga Pilipino ay dumaan rin siya sa matinding kahirapan hanggang sa siya'y magtagumpay dahil sa walang humpay na pagtatrabaho. Nagtrabaho si Jestoni sa palengke bilang tagahati ng bloke ng mga yelo na ginagamit na para sa mga isda. Pinasok rin niya ang pagtitinda ng mga sigarilyo sa kalye gaya ng makikita minsan sa mga palabas. Nagtitinda rin siya ng balot, pinoy at chicharon sa kalye. Maging ang pagtitinda ng dyaryo ay kanya ring pinasok noong siya'y nasa kolehiyo pa. Dito nakita ni Jestoni ang halaga ng pera, kaya't lahat ng kanyang kinita sa pag-aartista ay hindi niya sinayang. Unang naging leading man si Jestoni sa pelikulang Huwag Mong Buhayin ang Bangkay. Dito nagsimula ang lahat ng tagumpay ni Jestoni hanggang siya'y mabigyan ng mabibigat na action films. Mula sa paggawa ng mga pelikula, nakaipon siya ng di pangkaraniwang kayamanan. Ano-ano nga ba ang mga kayamanan o pag-aari ni Jestoni Alarcon? Number one. Milyon-milyong halagang mansyon. Sa isang interview kay Korina, kay Jestoni ay pinakita ang napakalaking mansyon ni Jestoni na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Makikita sa kanyang mansyon ang mga pelikulang ginawa niya mula noong siya'y nagsisimula pa lamang hanggang sa kanyang kasikatan. Number two. White S U V. Nagmamay-ari si Jestoni ng isang puting S U V na kadalasang ginagamit niya sa kanyang mga paggawa ng pelikula. Number three. Black S U V. Maliban sa puting S U V ay mayroon din si Jestoni ng isang kulay itim na S U V na makikita sa larawang ito. Ang Raptor naman ay kadalasang ginagamit ni Jestoni sa kanyang mga out-of-town na lakad. Number four. Red S U V. Maliban sa Ford Raptor at White S U V, ay mayroon din siyang kulay pulang S U V na kung saan makikita sa mga larawang ito.
Mukhang nakahiligan na rin ni Jestoni ang mangolekta ng iba't ibang sasakyan na ginagamit niya sa kanyang trabaho at maging sa kanyang pagbabakasyon kasama ang kanyang mga anak. Nagmamay-ari rin si Jestoni ng ilang mga negosyo na pinagmumulan pa ng kanyang mga kinikita. Maliban pa ito sa kanyang kinikita bilang isang politiko sa ating bansa. Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.